Marlon, kanang nganong ni eskwela pa man ka nga 38 ta mo imong edad o school, nganong man na usay purpose? Ang tabang ko ni mama si papa ko na ang asawa ako, sa gabuhi nga makahuman ko eskwela hmm. nga makatrabaho ko. Makatrabaho ka din. ako ah, kung makatrabaho ka, tabangan yun ani mo imong ginikanan. Tabangan ako sila. Tabangan mo sila. Grabe, proud gyud ko nimo Marlon kay sa imong edad bitaw yeah. nga 38 years old ni eskwela pa yung high school na pagyud ay pangarap nga mo human kag college na pagyud ha na pagyud oh ha oh. edad na kag talak ha mo pa dili pa diba. ah sige oh. padayon lang gid marlon kay ikaw rin kay, nga lalaki nga maka eskwela nga yung unanak ba nga sa 38 imong edad ni eskwela gyud po kag high school ba layo ra biya nas di ba Nag, nag, Seven. Seven eleven. Seven. Oh. One. Gusto ko nga magtabang ko sa Ako mga classmate ako, puro mga tiguang. Ako, tiguang po ko. Mung ispila gin me, kaya maka magpost mo yung ispila mo. Ah, sige, sige. Damat kayo marlo na sa imong small na interview. Ayah.